Mas okay ngayon dito kasi doon masikip, tapos mainit, tapos yung electric <laughs> fan pa patay-patay. Eh dito ngayon okay, maluwag, tapos eh, may aircon.
Maayos, maganda, malinis, malaki. Maganda yung area.
Pakaganda po niya tapos malawak.
Mas naging komportable at maginhawa para sa mga San Joseño ang pagtanggap sa mga serbisyong ibinibigay ng lokal na pamahalaan ng San Jose del Monte. Matatandaan na nitong June twenty-seven, twenty twenty-four, formal nang binuksan at binasbasan ang New Government Center para sa pamilyang San Joseño.
Bantayog na ito ay sumasalamin sa pagpupunyagi ng mamamayang San Joseño sa pag-usad ng lungsod. Ipinakita nito si Doktor Jose P. Rizal, tangan ang aklat at lampara na sumisimbolo sa edukasyon at pag-asa na siyang naging tanglaw mula noon hanggang ngayon. Kaakibat ito ang pagsusunog ng kilay bilang paalala sa mga San Joseño na ang kanilang pagsisikap at katatagan ang siyang naging susi sa patuloy na pag-unlad at tagumpay ng lungsod.
Sa programa, nakasama ng mga dumalo si Senator Nancy Binay na masayang nagselfie pa sa loob ng N G C. Saksi rin sa programa sina Bulacan sixth District Representative Congressman Salvador Pleyto, iba't ibang mga kinatawan mula sa mga tanggapan sa lalawigan ng Bulacan at ang puwersa na bumubuo sa lokal na pamahalaan ng San Jose del Monte. Ang bago at mas malaking City Hall nagbigay ginhawa hindi lang sa mga San Joseño kundi pati na rin sa mga kawani ng pamahalaang lungsod. Bilib sina Nanay Eileen, Chari at Marites sa serbisyo at magandang katangian na ipinapakita ng mga kawani ng pamahalaang lungsod sa mga San Joseño.
Mabilis, mabilis yung serbisyo. Actually, kanina nakaupo lang ako. They asked me again, and they asked me right away kung ano yung pakay ko dito. Tapos, very impressive yung bagong City Hall. Nakakatuwa.
Uh, komportable po, ma'am. Tsaka ayos, malamig. <laughs>
Sobrang ganda po at laki po ng pinagbago. Tsaka mababait po yung mga empleyado.
Mapabata man o matanda, hindi maiwasang kumuha ng litrato sa ganda ng pasilidad. Maging ang mga kawani ng pamahalaan, mas nakakapagtrabaho ng matiwasay at nabibigyan ng maayos at karapat-dapat na serbisyo ang mga San Joseño.
Actually, lahat kami dito, komportable kami kasi malakas ang aircon, lumuwag yung aming mga, uh, yung aming mga office, yung aming mga mesa, komportable kami.
Sa laki, sa luwag, so hindi na kami nagkakaroon ng dikit-dikit na mga pwesto. Walang disturb, dire-diretso po ang aming trabaho.
Komportable nung area ngayon. Una, malamig. Pangalawa, Ah, lahat kami dito nakakagalaw ng maayos, spacious siya, ah, actually pati yung mga storage ng aming gamot.
Sa sipag at dedikasyon ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes, naging posible ang lahat at patuloy na nadarama ng mga San Joseño ang asensong ramdam ng lungsod ng San Jose del Monte.
Ang paglalakbay natin patungo sa araw na ito ay hindi maging madali kagaya po ng sinabi ko kanina. Maraming hamon ang ating hinaharap, ngunit sa bawat pagsubok, tayo ay nagpapatuloy at magpapatuloy, tuloy-tuloy na magtatagumpay. Dahil ang pusong mabuti, isip na sariwa, na nagmamahal sa kapwa at sa pamilyang San Joseño ay kailanman hindi pwedeng patigilin ng kahit na anong lakas ng bagyo. Tatayo ang lungsod ng San Jose del Monte sa walang hampas na hangin dahil alam ko na tayong lahat ay nagkakaisa.
Kasama si Jeff Andrade para sa Balitang San Joseño, ako si R M Oblianda, Public Information Office.